Round one, ready na kayo? Lester and Mercedes? Ready? Let's play Family Feud. Yep, good luck. Top six answers are on the board. Ang tanong, sa libing, anong karaniwang isinasama sa kabaong ng namatay? Lester.
Flowers.
Flowers. Nandiyan ba flowers? Yeah. Top answer, Lester, pass or play?
Play po.
Let's play, play round one. Come on. Mami! Mami ganda. Ito po, Mami sa ganda. Alam niyo, sa libing, ano po karaniwang na isinasama sa kabaong ng namatay?
Rosary.
Ano po?
Rosary.
Rosario. Rosary. Survey says, tumpak! Good job, Mami. Ronel, sa libing, ano karaniwang isinasama sa kabaong ng namatay?
Pictures.
Ano, mga retrato, siyempre, ng mga mahal sa buhay. Pictures, survey says, of course, not just the pictures, Jason. Sa libing, karaniwang na isinasama sa kabaong ng namatay.
Mga pangalan ng mahal sa buhay.
Ano?
Pangalan ng mahal sa buhay.
Mga pangalan, siguro sa listahan.
Listahan.
Kasi di ba nilalagay usually doon sa bago isara?
Oh,
Sinasama na rin sa loob. Pangalan ng mahal sa buhay, nandyan ba yan? Wala, wala, Lester. Sa libing, karaniwang na isinasama sa kabaong ng namatay.
Yung paborito niyang damit.
Yung paboritong damit. Siguro yung suot na niya.
Ah, yung
Di ba? Kung ano yung suot niya, yung damit. Yes. Yes, mami. Mami ganda nandiyan pa. Dalawa na lang po para sa round na to. Sa libing, ano karaniwang na isinasama po sa kabaong?
Mahalagang bagay para sa kanya.
Kagaya ng?
Uh, pera.
Pera! Ha? Survey says, yun! Ang galing naman talaga. Ronel, sa libing, karaniwang na isinasama sa kabaong ng namatay.
Yung patay mismo.
<laughs> Siyempre. Oo nga naman, di ba? Survey says, wala, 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 guys. Team Kamangyan, pwede na kayo mag-usap-usap. Jason, sa libing, anong karaniwang isinasama sa kabaong ng namatay?
Paboritong sapatos?
O kung merong damit, baka pati yung sapatos. May parang sentimental value.
Yes, yes.
Survey says, Jolice, ano kaya? Sa libing, karaniwang sinasama sa kabaong.
Kandila.
Kandila. Okay, Daddy Jude, ano pa kaya?
Yung mga tirang gamit sa ginamit sa lamay.
Yung mga ginamit sa lamay, kagaya ng cup noodles. <laughs> Yung mga ganun po.
Ah, katulad po ng mga tirang pagkain.
Tirang pagkain, mga biskuit. <laughs> Pwede lang. <laughs> Sabi mga lobster. Julius.
Ah, siguro pampaswerte.
Kagaya ng?
<laughs> Ng gold.
Gold! Wow, like a gold bar.
Yung mga necklace siguro.
Mga necklace. <laughs> Oh, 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 oh. Mercedes, ano pa kaya?
Kandila po. Kandila.
Alright, sabi po nila kandila. Ano kaya ang sinabi ng ating survey? We'll see. Wala! Alright, eto gusto natin. Julius, tulungan mo nga ako. Number four, pakibasa.
Ala!
Yan, dahil dyan, biglang ang husay ng Aguinaldos dahil umabante na po sila sa round one, may eighty-one points na po sila. Pero guys, okay lang. Team Kamangyan, meron pa naman tayong three rounds.
Ah, may chance ba?
Kaya chill lang tayo dyan. Makakahabol po kayo, I'm sure.